Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard.
So, welcome dito sa New Jersey. So, nandito po tayo ngayon para sumakay ng ferry at makita si Lady Liberty. So, samahan niyo po kami sa aming paglakbay papuntang Statue of Liberty. Let's go, baby! So, yung first stop, pag nag-ferry kayo papuntang Statue of Liberty is the Ellis Island, where the first migration happened here in the U S A. Oh my God! Liberty is over there! Look at her!
Naman, huwag lang bababa ng ten.
Right, time to go to New York. Two hours drive. So are you guys ready? <laughs>
Sige mo, pray ta. Let's pray. Uh, Lord, Heavenly Father, we praise you.
Oh.
We thank you, Lord, for this wonderful day, Lord. And bless us, Lord God, as we head to New York, Lord, to enjoy our uh, the rest of the week, Lord God. In Jesus' name we pray.
Amen.
Pwede ba tayo makinig kay ano, Pastor Peter? Pastor Peter tayo.
Okay, let's go.
Podcast.
Malapit na kami sa New York. Nandito lang kami sa Starbucks. New Jersey pa din to, di ba?
Hmm.
Ilang hours na lang?
One hour.
Ha?
One hour.
Uh, one hour na lang.
forty-five minutes.
Or forty-five minutes. New York na kami! Oh, antok. Oh. Tingnan niyo yung snow. Nag-snow na dito sa New Jersey a few days ago. Yan. Grabe ang lamig. So, kakatapos lang namin mag-Starbucks. So, magdadrive na kami for forty-five to an hour papuntang New York. Tingnan niyo yung ano, aso, aso.
Padre ko.
Oo, aso. Oh. Oh. <laughs> Na-experience na ganyan yung ano, ha, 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 ho, oh, di ba? Ha, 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 ha. Kita nyo? Nasa U S na talaga kami. <laughs>
This is a really, ano, America.
Oh.
Hi!
Oh.
Mas you know we don't law?
Ah. <laughs> Naging ano, oh my God, yung ano, the snow. That's the snow.
So, nandito na kami sa New Jersey City para magbisita kay Lady Liberty. So, tingnan nyo naman yung snow. The gang is complete. Yan. So, magpipicture tayo dito sa ice snow. Sa snow! Oh my God! The snow is here! Sana mag-snow. Ang lamig.
May mga doon heater sa kamot.
Ari din.
Ang heater nga, ano?
Are you ready?
We are ready!
Ready, ready! Salamin, salamin, salamin.
Ready!
<laughs> Grabe, ang ganda dito. Na-excite ako. <laughs> Excited na kami pumunta kay Lady Liberty. See you soon. Wait for us, Lady Liberty. Makikita ka na din namin sa wakas. So actually, kanina nakita na namin yung ano, yung glimpse. Mong glimpse. Oh, ang lamig. Grabe. Oh. Oh. Kami ay pipila na para sa aming ferry trip to Lady Liberty
Hershey.
at ten A M So, it's better to be early than to be late. So, early kami ng twenty minutes. What's up, vlog? <laughs> Kamsahamnida. So, welcome dito sa New Jersey. So, nandito po tayo ngayon para sumakay ng ferry at makita si Lady Liberty. So, nagbayad po kami ng twenty-five dollars each, right? For the entrance fee. So, you can uh, uh, order or buy online so that hindi na kayo dito bumili at hindi na kayo ma-hassle. So, it's better to buy it online instead na dito bumili sa um, saan ba to? Dito sa Liberty State Park. Okay. So, tingnan niyo naman ang view namin. Ang ganda.
The ferry is coming. It's time to board the ferry going to Ellis Island and Statue of Liberty. So, samahan niyo po kami sa aming paglakbay papuntang Statue of Liberty. Let's go, baby. So, I think this is the Ellis Island. Yan, kung saan yung, you know, first new migration sa U S naganap. So, yan. So, hindi na kami bababa dito. So, yung first stop, pag nag-ferry kayo papuntang Statue of Liberty is the Ellis Island, where the first migration happened here in the U S A. I forgot kung kailan nangyari yon, pero tinuro ko yun before. <laughs> Social studies. Ang ganda mo na. Yan. So, tingnan nyo. So, magsi-stop dito. And then, yung mga tao na yan. Yan. Pupunta yan sila kay Liberty. Tell us more about Ellis Island. <laughs>
Bumaba na lang.
Hirap mag-explain.
Meron pag-explain in English.
Kahit one minute lang. Go.
Ellis Island, dyan yung immigration dati before. So lahat ng mga immigrants, lahat ng,
Mm-hmm. Anong year ngayon? Ang first migration?
hindi, ever since nung tinayo yung New York City, lahat ng immigrants na pumapasok papunta U S, lahat ng barko nila humihinto muna ng Ellis Island.
Mm.
Lahat ng passengers bababa to
Mm-mm.
Ellis Island next stop is Statue of Liberty.
register. So, ibig sabihin, mag-register sila as immigrants.
If you're to Ellis, now is the time to make your way
Mm.
Diyan sila kukuha ng papers, et cetera, et cetera.
to the main entrance portico.
Tapos saka sila sasakay ulit ng barko, pupunta naman sila ng New York City.
Stairwell is in the rear of
Mm.
So, entry entry gate yan. Yan yung entry dati ng lahat ng immigrants.
Integrate. Oh my God! Liberty is over there! Look at her! Guys, nasa ano na?
Eh, picture mo ko bitin sa camera. Ako sa inyo. Ay, ang galing mo.
Nandiyan na si, nandiyan na si Liberty, oh.
Ay, wow. Hindi mo. Oh, wow. Is that yours?
Wow! The one.
Kanino yan? R R? Oh, wow. Cool.
May Liberty! Nandiyan na si Liberty! So excited! Lady Liberty! See you later! Punta kami dyan mamaya. Ano picture mo?
Liberty, nandito ka pa. Look at her.
Wala ka mo tanan sa camera pagsaka ko.
Lady Liberty! Nandito na kami sa Statue of Liberty. Sa island kung saan makikita si Lady Liberty. Look at her. Yan. So before, nababasa lang namin to sa libro ng Hekasi. Pero ngayon, nandito na kami.
Pagpasok mo sa likod ka na daw.
Dream come true. Di ba Hekasi yun, ano? Hekasi yun, naabutan yung Hekasi nga subject?
Oo.
Oh, di ba nababasa lang natin sa Hekasi to. Ngayon, nandito na tayo.
Sorry, hindi kami nagbabasa sa... Sorry nung may, may, may subject kami or nag-aaral kami, di kami nagbabasa.
<laughs>
Tanya, nung nag-school hindi ka nagpunta dito, no? Hindi ka nagpunta sa island.
First time namin. Are you happy?
Sorry, nag-absent ako nung time na yan. <laughs>
Oo.
Kinaklase ko lang to sa Taiwan, Statue of Liberty, sa New York. O ngayon, nandito na kami.
Oo, mahaba pila.
Oh.
Saka pag hindi winter.
Look at her. The back of Liberty is there. Sa kanila.
Pala, akala ko laki-laki mo.
Sweet na nga.
Gamay lang. Gamay lang to, Mama Mary. Nang sa sa patay.
Di ba nanggaling yung ano, si Lady Liberty sa U K?
France.
Ah, sa France?
Ay, sala-sala.
Niregalo ng mga ng mga French.
French.
What is the purpose?
Ang kulay niya talaga, ano, copper, di ba?
Oh, copper.
Nag-green lang siya dahil sa oxidation.
Nag-green lang siya dahil sa oxidation. Dahil matanda na siya.
Ha? Why give me, ano di
Statue of Liberty! Explore natin kung ano makikita natin dito.
Wait lang ah.
One more, one more. One more. Isa pa. Taas kamay, taas kamay. <laughs> Just hindi mo kataas kamay. Okay.
Yeah! Oh my God, ang lamig. Basta makakuha lang kami ng magandang video at magandang pictures. Ah, ang sarap dito. So exciting. Pag first time talaga. Baka ito na yung first and last namin pumunta dito. <laughs> <laughs> Pero ang ganda. Uh, pag, oh, pag yung family namin pumunta dito, pumunta kami dito para. Okay. So madami na kaming nakuhang pictures kay Liberty.
Solve na, pwede na kita kapuli sa North Carolina.
Solved na solved na kami. Pwede na kami kumain sa Max's.
Pwede tayo mag-sipata.
Crispy pata! One each couple! <laughs> May bagay mo, ano ba yun? Worth it. Din siya ang ano ya, ang lamig. At ang layo ng biyahe namin. It's so worth it. Are you happy?
Ano na, pati ba yan, nagpunta ka na ng Amerika?
Oh, snow na lang talaga, snow. Snow na lang talaga, yung galing sa langit na snow. <laughs> Sana mag-snow.
White Christmas kami dito.
Wow, white Christmas. So, kami ay babalik na at sasakay ng ferry
Masarap yan ta.
kasi napakalamig dito. So, napapicture lang kami kay Lady Liberty and then solved na solved na kami.
Ang snow na lang sa ano.
Yung yung next dream and goal na lang namin is ma-experience yung snow.
Ako limpyo na ako sa ref sa balay.
Snow. Let it go. Let it go.
Ayaw ko na ngayon ng ref.
Whew. Tayo ay babalik na ng parking area para pumunta na Max at kumain na crispy pata. Let's go! So, tip namin, kung gusto niyo pumunta dito, sa New Jersey kayo dumaan at pumila, wag doon sa New York.
Battery Park, New York.
Mas madaming taong galing sa New York kaysa sa galing sa New Jersey. Alright, we're done. Tapos na namin i-explore si Lady Liberty at kami babalik na sa parking lot para pumunta ng Max's for our lunch. So let's go, let's go.
One, two, three.
Ay, nami.
Okay, one more, one more, one more. Three, two, one. Ah. Yung.
Let's go na. Makauna ta.
Ang zipper ko bukas. Ay! <laughs>
Ay, lumipad yung ano, pato. Apat to, apat to. <laughs> Alright. Lumipad yung lumipad. Apat to, apat to.
Ay, hindi pa natapos si Darlene. Okay na tayo. Punta na tayo ng car namin. <laughs> Ay, kain, kumain.
Ala, kaya Na.
Ayun o. Uy, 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 uy.
<laughs> Picture mo sa deer! <laughs> Ay, ko nami, babe, oh.